Hi guys! Ayan, ito yung aking morning routine tuwing may pasok. So, gumagawa po ako ng pagkain na pambenta ko sa school canteen. At ang inuuna ko nga ay itong aking bibingkang kamoteng kahoy. So, meron lamang po itong apat na sangkap. Ayan, i-reveal ko na sa inyo guys dahil matagal ko na siyang ginagawa. Bali, 1 year na rin po akong nagtitinda sa school. Ayan, nagtitinda, gumagawa ng paninda. Kasi hindi naman talaga ako yung nagbabantay. Merong bantay po doon sa kantin at yun ay, ang tawag doon is consignment, no? So, may porsyento lang po ako dito sa, may porsyento ang kantin dito sa aking mga mabebenta. So, ito na yung reveal ko na sa inyo guys yung mga sangkap ko, no? Itong kamoteng kahoy guys, ganito yon. So, halimbawa, bibili ka ng 1 kilo, ang matitira doon is, nag-average lang po yun ng 750 hanggang 700 grams lang ng grated cassava. Hindi na po yan pinipigaan. Ayan. Tapos, ito namang aking gata. Ayan, kung mapansin nyo guys, may buo-buo na siya, no? Nilagay ko lang yan sa ref, sa chiller, sa magdamag lang. Pinigaan ko yan ng mga alas 6 ng gabi. Tapos ngayon, ang oras ay 1:30. So, ganito ang itsura. Hindi ko na siya nilagay sa freezer dahil ito ay gagamitin ko nga ngayong umaga. Tapos, so 700 grams plus 300 grams ng coconut milk. Yung 300 grams ko guys, kapag mini-measure ko siya dito sa aking measuring cup is about 1 cup and 1/2. So, 1 cup and 1/2. Ayan o. Oh. And then, ito sugar to guys, no? Ang sugar naman natin is brown sugar. Tapos, 3/4 lang dito ang ginagamit ko. Plus, 1/4 teaspoon. Oh, 1/4 teaspoon ng ating salt. Ayan. Pwede rin ang rock salt guys, kung meron kayo at yun lang available. Pero make sure na matunaw siya guys kasi buo-buo siya, malalaki ang butil. So ito naman na ating iodized salt, ayan, ay madaling matunaw. Tapos syempre brown sugar. So, susunod ko dito guys is yung kutsinta. So kailangan ko lang i-prepare itong aking cassava. So kung gusto nyong i-try ang aking recipe, napakadali lang yan guys. At magtatanong kayo paano siya lulutuin, no? Ayan. Dito sa ating kawali, sobrang gamit na yung kawali natin. Ayan. Non-stick pan po siya. So, <clears throat> Ang gagawin ko is painitin ko muna yung kawali sa medium na apoy. Ayan. Saka ko po ilalagay itong kalahating sachet. So, kalahati siya kasi ang isang sachet natin is 30 grams yan. So, 15 grams lang ang gagamitin natin. Okay, magtatanong na naman kayo. So, sa kutsara, ano? Ano to? Isang kutsara to guys na mahigit, yung puno siya. Yan. Ganyan lang po, para sukat na sukat. Actually, nakakamahal tayo dito guys. Pero, at least may sukat siya na eksakto. Ayan. Gusto ko yung ganitong brand kasi mabango. Mabango, pino, at yun, masarap. So, ganito lang. I-show ko na sa inyo hanggang makapagsalang tayo, no? <clears throat> Kailangan lang natin yung i-melt. And then, ibubuhos na natin yung mixture ng ating bibingka. So, nag-wonder ba kayo? Ano ba yung bibingka? So, yung bibingka namin dito sa Sorsogon, sa Gubat, ito yung version namin ng bibingka. So, talagang tinawag ko na itong bibingka dahil ito yung aming recipe pa noon sa bahay. So, modified lang siya syempre. Kasi ang gumagawa ay kagaya ko na millennial. <laughs> Ayan, modified. Kasi yung sistema lang ng pagluluto, pero yung sangkap ay same pa rin. Ang hirap maghawak ng phone. So, buhusan natin to. Let's do this. Ayan, halong-halo na po yan. Ibuhos na natin. Ayan. Tapos, pagkabuhos natin guys, ipa-flatten natin yan. And then cover lang. Cook for 15 minutes. Ayan. O, yun na po guys, kasi hindi ko maano. Show ko na lang sa inyo sa thumbnail yung result. Thank you for watching. At also, salamat po sa nanonood. Ito, I make sure na makakatulong din to sa inyo guys, sa mga nagpaplanong magnegosyo. So, unang recipe reveal na ito ngayon. So, pinakita ko na sa inyo yung paano ko gawin at yung sangkap ay nabanggit ko na po. So, thank you so much guys. Bye!